Hi guys, good morning. Ayan. Tuesday na ng umaga ngayon guys. Uh, magkakape lang kami ng asawa ko tapos pupunta na kami sa Petron para i-check yung kotse kasi uh, sabi nila ngayon daw matatapos yung sasakyan. So sanang guys, uh, magawa na nila yung kotse ngayon kasi kailangan na namin bumalik sa Manila para makapagtrabaho na kami ng asawa ko. Hi guys, share ko lang yung experience ko kay Green Soldier nung Sunday. Kasi uh, pupunta kami ng night market ng asawa ko. Nadaanan namin si Green Soldier dun sa Session Road. Uh, dahil natuwa ako sa kanya, binibidyohan ko siya habang maraming nagpapapicture sa kanya. Pero napansin ko sa kanya, parang ayaw niyang magpa-video. Dahil hindi ko naman napansin na parang ayaw niya dahil natutuwa ako doon sa mga nagpapapicture sa kanya. Uh, medyo nabidyohan ko lang siya ng dire-diretso. Tapos nung hindi pa ako tumigil sa pagbibideo sa kanya, ang ginawa ni Green Soldier, nakita ko lum- papalapit, nakatingin siya sa akin, tapos papalapit siya. So pinatay ko kagad yung camera, kaya hindi na nakunan guys dun sa video ko na ginulat ako ni Green Soldier para lumayo. Binulagan niya ako. So nagulat talaga ako guys. Akala ko hahawakan niya ako. Akala ko susunggaban niya ako. Parang di ko alam kung anong gusto niyang gawin. Siguro gusto niya may bayad yung pag-video sa kanya. So dahil nga dun guys, uh, medyo na-disappoint lang ako kay Green Soldier na ganun pala siya. Kasi nasa public place naman siya, kaya tapos natuwa ako sa kanya, kaya binidyohan ko siya. Pero yung katabi niya guys na clown, kasamahan niya rin yon. Uh, dahil natuwa din ako dahil clown, binidyohan ko. Pero yun guys, uh, mabait siya kasi nung nakita niyang binibidyohan ko siya, uh, nag-smile pa siya sa camera, tapos nagpo-post-post pa siya, tapos nagbabay pa siya. So, yun lang guys ang share ko na experience ko kay Green Soldier. Hi guys, ayan, biyahe na kami papuntang Manila. Ayan, so guys, uh, ilang araw din kaming naghintay para magawa yung kotse. So, sa susunod siguro guys, sabi ng asawa ko, dapat meron na kaming palaging dalang mga extra pyesa ng sasakyan, lalo na kapag bumabiyahe kami pauwing Baguio.
Napansin kasi namin guys, mas mura yung pyesa sa Manila kaysa sa Baguio. Uh, siguro dahil na rin sa malayo yung Baguio, Manila din nila binibili yung mga pyesa nila tapos binabiyahe nila, kaya may dagdag na rin. Kaya total umuwi naman kami ng Manila. So balak namin bibili na kami ng mga ekstrang pyesa tapos ilalagay lang namin dito sa loob ng kotse para kahit saan kami pumunta, masiraan kami, hindi kami mahihirapan magpagawa dahil meron na kaming extra pyesa. Hi guys, good afternoon. Nandito kami ngayon sa T P L E X. Pauwi na kami ng Manila. Uh, so guys, Tuesday ngayon, kakatapos lang. Ngayon lang nagawa yung sasakyan nung Saturday kasi nasira siya dun sa Marcos Highway. Tapos dahil wala namang mabibilang pyesa, so kahapon lang siya sinimulan gawin. Tapos dahil binaba yung buong transmission niya, ngayon lang siya natapos guys. Mga eleven A M ata uh, natapos gawin yung sasakyan. Kaya lumuwas din kami kagad ngayon ng Manila pauwi. Uh, so guys, i-share ko lang sa Petron Harrison pala sa Baguio, hindi sila tumatanggap ng senior discount. Kasi yung biyanan ko kasi mag aano sana ng senior discount. Kaso sabi nung kahera nila doon, dito sila tumatanggap. So medyo masungit pa nga yung kahera, pero okay lang, pinagpasensyahan namin ng biyanan ko yung kahera. Kinausap na lang namin ng maayos na kung walang discount, sige ganun siguro talaga. Uh, so guys, shout out lang din po kay Kuya Erwin. Siya po yung mekaniko na gumawa ng sasakyan. Pero ngayon off niya, kaya ang nagtapos ay yung mga kasamahan niya. Tsaka kay uh, Kuya Lito, siya po yung chief mechanic dun sa Petron Harrison. Uh, so guys, uh, pauwi na kami ng Manila. Hanggang dito na lang po yung vlog namin dito sa Baguio. Uh, please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and follow us on Facebook, Team Vlogmas. Ingat po tayong lahat and God bless po.